Ma'am, dito po muna. Tingin kayo dito. Para isang ano lang.
Baka mas maganda dun sa pangalan ng Sen. Ano ni Sen.
Saan?
Ma'am, basis is yung ungentleman remarks niya against you.
Ah, among others.
Tama?
Oh, dito pa ba? Oh. Ma'am, dito sa harap, ma'am. Gitna, gitna.
May tao ba dito? Pero baka pwede magpa-receive.
Dito alagay kami.
Ilang tao?
Sorry.
Ah, dito na.
Kaya, dito ma'am, angat-angat konti ba pinag?
Ito naman. Pwede? Sige, papunta daw tayo sa extension. Ano extension office ni Sen? Ni Sen Alan. Para may advance copy na rin siya.
Bakit kayo mismo Bakit kayo pa mismo ang magbibigay kay Sen?
Ha? Ah, wala lang. Para mabilis na. Total, nandito rin naman tayo. Might as well, di ba? Para kahit hindi pa nagpa-provide ng committee ng copy sa kanya, at least meron na siyang advance copy. And mapag-aaralan na rin niya kung ano yung magiging response niya or yung defense niya pagdating dun sa committee.
Ma'am, nasabihan si Senator, ano, si Senator Alan about, Senator, sorry, Pangilinan. Nasabihan siya about this, na magpa-file kayo.
Not today? Hindi. Hindi ko siya nasabihan.
Ma'am, left, ma'am, left, left.
Ulit, lagpas na. Hindi. Hindi ko siya nasabihan.
Ma'am, bali hindi na kayo nagkausap ever after that, ano, after that hearing?
Eh, pa-close!
Hindi. Actually, nagkasabay na kami sa elevator ng Wednesday. Pero that time, parang kasi, oh, parang hindi pa pumapasok sa isip ko yun.
Sabi mo, hindi ka pang decided.
But, yun na nga eh, parang the next day, doon lang nagsisink in lahat. And then, parang more or less, doon ko nakikita yung mga video.
Oo. Na tinawag kang
Yes.
Ma'am, dito. Hindi kaya.
Oh, shit.
Sige, sige, sige.
Ay, cellphone.
Baka hindi ako nakasapaw.
Thank you.
Sige na, cellphone.
Sige, doon muna, ma'am. Sa kanila po muna.
May ano pa, ah?
Pa-photo muna kami, ma'am. Okay po ako. Thank you.
Ma'am sa kanan.
Yan, ma'am.
One.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Ma'am kanan, thank you po.
Oh, baba na tayo.
Nakakalimutan.
Kuya.